Sobrang mahal na mahal mo ba ang partner mo? At palagi na lang ba kayong nagbabangayan sa isa't isa? At dahil sa walang kwentang bagay ay pinag-aawayan nyo? At nagtaka ka na lang sa partner mo na ang laki ng pinagbago niya, hindi na siya gaya ng dati na mahal na mahal ka. At ngayon ay nararamdaman mo na ikaw na lang ang nagmamahal sa kanya. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ng partner mo sa'yo, yung ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras. Kaya kung gusto mo, ay gawin ito na buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Isa itong gabay at isang paraan para patuloy ang pagmamahalan at samahan ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip. Maliit na garapon ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, lagyan mo ito ng asukal, pwedeng kalahati sa bote, at pwedeng punuin, depende po sa inyo. At pwede kayo gumamit white o brown sugar kung anong meron kayo. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At sa likod, isulat mo, ako lamang ang hanap-hanapin at mamahalin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, i-roll nyo po ang papel at saka itusok o ibaon ito sa asukal na inihanda mo. At pagkatapos, pwede mo na itong takpan at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito ilagay sa damitan mo at pwede mo pag-ipunin lahat ng mga ritual na ginagawa mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong manumbalik ang pagmamahal niya sa iyo at hanap-hanapin ka niya sa lahat ng oras. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.